Hello guys, good morning. Eto, kakagising ko lang at ayoko ngang pumasok <laughs> dahil gusto ko lang matulog. Nakakatamad talaga pag iniisip kong pasok na naman ako. Ay nako, ito talagang pinakakalaban namin mga OFW. Pag umaga, gustong-gusto pa namin matulog. Pag bago matulog sa gabi, ayaw matulog kasi nga naga-cellphone kung ano-anong ginagawa, naga-TikTok yung iba. Pero yun naman kasi yung kasiyahan namin dito sa ibang bansa bilang isang OFW is yung mga social media, nakikichismis, ganon. So yan guys, no, sabi ko bumangon ka self kasi alam ko sa sarili ko na hindi talaga ako naligo, char. Bumangon ka self dahil kailangan natin magtrabaho, 'di ba? So hindi nga ako naligo diyan kasi nga tinatamad nga ako guys, 'di ba? Ang tamad ng person. Minsan kasi tinatamad ako, minsan hindi yan. Ininom ko pa yung kape ko kahapon. Akala ko mainit-init pa yun pala is ang lamig-lamig na. Hindi pala pwede to abutan ng ano, pagkabukasan ganyan kasi umiinit, umiinit, lumalamig na siya, parang lamig ng relasyon nyo, char, sana all. So yun guys, iniisip ko kung anong kainin ko ngayong umaga dahil tamad nga ako, tinatamad nga talaga ako guys. So yan, nagkape na lang ako guys ng bonggang-bonggang napakaraming Nescafe para maalis itong pagkatamad ko, oy. Minsan kasi tinatamad ako, minsan meron talagang dumadapo sa akin na tamad, oh, 'di ba? So kailangan talaga maging masipag tayo dito sa ibang bansa, no? Bawal magtamad-tamad dito, may babayaran tayong bahay. So yun nga guys, no? Tapos sabi ko, pwede pa kaya itong kanin ko? Oy, kakainin ko na lang. So kinain ko talaga guys. Tapos itong Miming na to, saka parating nandito sa hagdanan namin. Magtatapon tayo ng basura ngayon kasi nangangamoy ng aking kwartos ng dahil sa basura. So yan nga guys, may tubig dito. Ay nako, nakakainis. Tinatamad na ako. May tubig-tubig pa dyan sa ano namin, sa baba namin. So yan, hinihintay ko na ang aking Uber guys kasi nga tinatamad nga ako. <laughs> Tinatamad talaga ako maghintay-hintay ng Uber na yan. Ako, sana kaya yung Uber ko. Hinahanap ko. So yun, nahanap ko yung Uber ko. At tingnan niyo naman yung sikat ng araw. Pa-summer na talaga. Alas 7 pa. Tapos grabe yung init. Ay nako, good morning Mansura. Ang init-init na. Hindi pa nag-8 yan ah. Grabe na ang init. Magka-summer na talaga. Ganon. Tapos yun naman. Sino bang parating kumakain din na Rotana? O, ang Rotana nyo, oh. Oh, Shadow Market, sana all. Well-owned restaurant, di ba? Ganun talaga. <laughs> Pinaka-favorite ko dito is Habib dyan. Yung Habib na Turkish. Dito sa Mansour. Pero hindi pa ako nakakain dyan banda. So yun nga guys, good morning and maraming maraming salamat sa lahat ng nag-follow sa akin and thank you very much. Sa lahat na po na hindi naka-follow, paki-follow na lang yung page ko. Mag-enjoy tayo, char. Mag-enjoy tayo. Follow-follow na lang tayo guys, ganun. So yan guys, no, ang mukha na hindi naligo at <laughs> parang namamaga talaga yung mukha ko, no. Mukhang hindi naligo talaga guys, no. Pero nag-perfume ako, no, mabango yan. Mas mabango pa ako dyan sa amo ko. Char! Sana all nagiging kompetensya, ganun. So yan nga guys, no. Malapit na ako sa aking work and thank you very much. Mwah.